Hmm. Kaya na si Tatang. Tanghali na nga naman. Saan ba tayo pupunta?
Baliwag. S M. Sa, ano yun? J, may artista na ano, may restaurant doon. Sabi niya, may halo-halo doon. Alam ko mahilig kayo mag-asawa halo-halo.
Kanino? Kay Empoy.
Rico, Rico ba yun? Na Rico? Sa mall? Rico, Rico ba yun?
Eh.
Artista.
Hmm, diyan ka na pala eh. Kung makalusot ka eh.
Yun ba yun?
Oo.
Okay.
Forma ni Pito eh. Kahit pa. Sarap na isuot ito. Dalawa ganito binili. Three dollars lang. <laughs> Kaya sabi ka, pinakyaw ko nga yung mga polo. Three dollars. Kaya lang walang maliliit na size. Eh, ito ay kasya X L. Bakit forty-eight na?
Kabili ka pa yung makabili siya ng bisikleta. Konting ayos lang yan ay mabebenta na niya maganda-ganda. Baka nabili niya ng twenty sa kilo.
Tabi ka muna kaya. Ay, narinig ako.
Malakas din ang kita ng tiga-deliver ni ni Ka-Farmers na Wigo yung Wigo yung kanyang ano eh, kotse.
Kotse.
<coughs>
Kasya dalawang, ano.
Kasya doon ang kahit tatlong litson. Apat.
Wego, maliit lang yun, di ba?
No. Naitutupi naman yung upuan nun sa likod.
Pag nakabili tayo ng van, sabihin ko kay ka-farmer, ka-farmer, may extra ako sa iyo. Tawagan mo lang ako. Isang oras na dyan na ako.
<laughs> Okay.
Ba, Maynila, four mil?
Ah, talaga?
Pinakapayat eh, Bulacan, two thousand.
Mahal.
Plaridel, two thousand ang singil. Na siyempre, pagka eh, magtitip, magtitip.
Kaya mahal ang, magkano yung ano, mahigit na twenty mil.
Alin?
Kapag umorder sila ng lechon.
Hindi, halimbawa eh, fifteen mil. O, de, magbabayad ka ng mga two five sa ano ko. Ah. Tapos bibigyan mo pa yung, kung minsan bibigyan mo ng two hundred, five hundred yung driver. Kasi bibidyohan ka na na babati ka. <laughs> Philippine. Babati ka. O, eh, eh, sisingit naman ito. Sisingit naman ni ka-farmer.
May balikbayan. Nag- nag-uber. <laughs> Ng lechon. <laughs> Ang liit naman yan.
Ano ma... Ano masama ano? Yung mo yun, ano, kanya tayo na, Sure, Sumera.
Ayaw ka na ganun, ang liit.
Uh, pinaka, um, yan mo, yung, saka mura, eighty-four.
Kinuha ko.
Eh, yung iba, one hundred twenty, yung magandang gusto ko, one hundred sixty pa nga eh. Yung Lion Eagle. Lucky, Lucky, Lucky Lion Eagle. one hundred sixty. Pero maganda.
Mayor Attorney James C. Santiago, Forward, Florida. Malasakit, pagmamahal, serbisyo, may takot sa Diyos.
Eh, baka, baka yan na apo, yan na ang apo nung ninong natin. San Diego yun, di ba?
Oo.
Yan ang bahay. Baka apo na yun. Ito, isa pang matandang bahay. Ah. Mga bahay nung araw, hanggang ngayon buhay pa. Pagkaya ng
Remodel.
pina-remodel eh. Kaya lang yung mga may bahay na ganyan, nasa Manila na nakatira. Pinanay ko na lang nila.
Ayaw ibenta.
Oo, eh kasi tubo lang. Tubo lang nila yan. Amilyar labi na ang bayaran nila riyan. Tax lang. Limang libo, taon-taon, sampung libo, bale wala sa kanila.
Parang susunduin mo siya sa bahay nila.
Oo.
Alam mo, ikaw lang ang marunong mangharang. Harangan din kita.
Sino yun?
Yung mga jeep. Arangkada na sana eh. Hmm, may tinda si Nanang na halaman.
Ay, yung, yung isang ganun lang. Oh. Eh, yung, yung dahon lang na ganun.
Ano isang ganun? Ay, snake yun.
Yung isang dahon lang.
Hmm, snake lang yan.
Pumapa parang fifty-eight sixty.
Hmm. Sira na yung gulong. Oh, class na.
Ito Biglang taas.
Bumablas na yung gulong niya. Ay, yari na. Kuha na lang. Barindilya na lang. Huwag na sanang alisin yung nasa gitna.
Para may protection ano.
Hindi siguro nagalaw yung budget niya. Ah, nagtatambak na rito. Dito sana maglagay ng flyover para yung pagpunta diyan. Dahil kalakal si Brad ah.
Ay, ano na ito? Street na yun. Pulilan.
Hindi.
Target shooting. Dumadayo pa na Davao. Target shooting.
forty-nine lang ang karga niya.
Ano?
Yung, yung bus.
Saan pala S U V niya? Parang van eh.
Hindi, hindi, hindi marunong mag-signal light. Hmm.
Maganda yung
Hindi. Eh, pag maganda yung sig... Um, para yung kasunod mo eh. Alam na kung magkakaliwa ka, kakanan ka. Hindi yung pagka naisipan mong kumaliwa, kaliwa ka na basta.
Ano kaya yan? Alternate parking. Ito ba yan?
Uh, Camella.
Camellia.
Camellia. Ito.
Ayan, Camellia.
Ayun ay. Aray. Nakalagay na nakalagay ba Camellia?
Oo, oh, Camellia.
Okay. Bago dumating yung S M Baliwag to your left. After the second gate,
Ah, ito, may gate pa rin.
turn left sa Rotonda. Pang second kanto, Bologna. After the second gate, turn left sa Rotonda. Kay uh, Naboa. Loida Naboa.
Susunduin lang namin. Thank you. Pagka rotonda,
Para pang two kanto, paloob na.
ito na.
Bologna ba?
Ano, lagay na bulog na room.
Pero, ito, second gate, turn left sa Rotonda.
Ano ba sabi?
Bologna.
Pagkaraan ng
Pila.
baka siguro baka na yung unang kanan siguro, yung unang kanto. Hmm. Baka kaya iikot ulit tayo doon ng falls. Uring, balik tayo. Balik tayo doon sa falls. Hindi naman. Doon naman sa dulo. Baka may pabalik na gano'n.